Tatanggalin mo yan, ha? Hindi mo yan tinanggal, ikaw ang papatayin ko dyan. Sige. Ano yan? Bago ka lang natututo? Natagal na. Grupo kayo dyan, ha? Gusto mong butasin ko yan? Ha? Tapon mo! Tapon! Gusto mo akong subukan? Ha? Gusto mo akong subukan? Ha? Dakay basit? Daka ditoy. Pasulik ko ta matam, kaya mo. Sulikinda, kaya mo. Hoy, saysayaatem, hanak nga mabalin nga alilawin ditoy. Ha? Saysayaatem, ha? Patayek dagitoy kukom toy la. Kaya mo. Ha? Tatta ka la natiliw. Kanayon ka matiliw. Sino ti makitiltiliw kenka? Ha?
Agagagas.
Sino nga agagagas? Amam-ammo. Uray no taga ano, amam-ammo. Pakatiltiliwam. Ha?
Patanad.
Ha?
Patanad.
Ha?
Patanad.
Patanad. San Isidro. O, apay garud? Apay nga dika mapagpaggang? Diay ti nakalaan natoy.
Taga doon sila, doon po sila, inuwi lang po namin dito, ta hindi po nila kaya doon.
O, ipinagamot nyo na ito doon.
Sa Arcon po namin pinunta nung nakaraan.
O, nahuli.
Yung isa po.
Ha?
Isa po.
Isa. Apay, mano kayo nga agub-ubra ta, mangkaskasta?
Dua.
Dua. Apay talaga patayin nyo? Apay nga patayin nyo ita? Ha? Apay patayin nyo? Ano nga gapo? Sige, madamdama ta makasarak kayo kaniak. Oras nga iniddip ko atoy video, delikado kayo kaniakon. Ilistom, ta pastriken kayo ta nga dua. Kaya nag-inggapo yo idiay, awan nagbaliwan na.
Una po, medyo kumalma lang daw. Tapos bumalik na naman.
Alistom. Taga Echague, ano kayo?
San Isidro.
Ay, San Isidro? Bilisan mo yan, bilisan mo. Gusto ko pagkatapos niyan, tanggal lahat yan, ha? Bakit hindi mo tinanggal nung una yan? Ha?
Hindi.
Niloko mo lang yung manggagamot. Ako, kaya mo lokohin? Oh, magkikita natin mamaya. Tatagpo ka sa akin mamaya. Medyo mahaba na ito. At ito eh, medyo puputulin na natin ang video natin ito. Total eh, papunta naman na talaga ito sa paggaling. Ito po yung mga taga San Isidro, Isabela. Dito na po. Hanggang dito na lang po. Papatayin daw ito, ang pasyenteng ito. Pero hindi tayo papayag na mapatay ito. At magandang umaga po sa atin lahat. Mag-subscribe po lamang at mag-comment sa ating YouTube channel. At masasagot ko po yung mga inyong katanungan. At i-share po natin ang mga kapakipakinabang na mga napupulot natin na aral dito sa ating channel na Bro Aram Divine Healing. Magandang umaga po.